Good morning mga lods. Nandito na ako sa <laughs> G V Tower Hotel. Dito ako sa pinakatuktok ng hotel na to. Yung anak ko tulog pa kaya nauna na ako rito. Yan, maganda dito. Maganda yung ano dito eh. Nakakawala ng stress. Lalo na pa sa umaga. Kagabi hindi kami nakapunta rito kasi pagod na eh. Yan. Nakapunta kami dito nung ano, September yata nun. Vacation din kami din isang araw yun. Ngayon, magbabakasyon kami dito dalawang araw kasi dito ko i-celebrate yung birthday ng anak ko si Gilo. Yan, tulog pa yung isa. Nasa uh, sixteenth floor kami. Nakakalula. Hmm. Ma mamaya papunta kaming S M. Tapos bukas naman, subukan namin pumunta ng Upon. Puntahan ko muna yung anak ko. Baka naghanap na sa akin yun. Bye-bye muna. Balik ako mamaya.